Bakit nagdikit o nasunog ang mga contacts ng isang contactor? Panoorin ang video ng buo. Pero bago ang lahat, huwag kalimutan mag-follow, likes, comments and shares. May isang aircon ng company na non-inverter ang nagkaroon ng problema. Sabi ng kasamahan ko sa trabaho, tuloy-tuloy pa rin daw ang andar ng outdoor unit samantalang patay naman ang indoor unit. Kaya pinatay niya na lang ang main breaker para huminto sa pag-andar. Dito ay nakita ko ang problema ng unit. Nagdikit ang mga contacts ng contactor na siyang dahilan ng tuloy-tuloy na pag-andar ng condenser unit. Kaagad kong chine-check ang windings ng compressor. 3-phase ang windings ng compressor na ito, dapat may makukuhang same resistance reading sa bawat terminal ng compressor. Chine-check ko din kung grounded ang motor ng compressor. Nakumpirma ko na wala namang problema sa windings ng compressor. Tinanggal ko sa pinagkabitan ang sirang contactor. Pinalitan ko ng panibagong contactor na same ang ampere rating sa nasirang contactors. Inayos ko ang mga connection. Dapat kung paano tinanggal ang mga connection ng mga wires, ganun din ito ibabalik. Hinigpitan ko ang mga tornilyo sa bawat connection nito. Ibinalik ang cover ng unit at binuksan ang breaker para paandarin. Chine-check ang amperahe, nag-observe at normal naman ang takbo ng unit. Pero bakit nga ba nagkaroon ng problema na nagdikit ang contacts ng contactor? May apat na dahilan o sanhi na pinagmulan ng problema. Una, overload. Kung ang dinadaanan ng contactor ay labis na mataas kaysa sa kanyang rating, maaring mag-overheat ang contacts nito at magdulot ng nasusunog o nagwe-weld contacts. Pangalawa, frequent switching. Kung madalas nag-on and off ang contactor, ito ay maaaring magdulot ng wear o tear sa mga contacts nito. Sa mga aircon na non-inverter na contactor type ang control, madalas nangyayari ang ganitong senaryo. Ang isa sa mga dahilan ng pag-on and off ng contactor ay yung mabilis maabot ng thermostat sensor ang setpoint na lamig sa isang room. Pag na-reach ng thermostat ang temperature, agad mag-cut off ang contactor. Kaya kung palagi ang nag-on and off ang contactor ay posibleng masira ang mga contacts. Pangatlo, faulty contacts. Minsan ang mga contactor ay maaaring may depekto sa mga contacts nito mula sa manufacturing o dahil din sa paggamit ng matagal. Pang-apat, voltage spikes. Biglaang pagtaas ng voltage sa electrical circuit ay maaring magdulot ng malalang aksidente ng contactor. Para maiwasan ang nasusunog o na-welding na contacts, mahalaga na ito ay ma-maintain ng tama. Maraming salamat sa panonood, sanay naunawaan mo.